Ako si Doña Pia Alba, ang asawa ni Don Santiago de los Santos o mas kilala bilang Kapitan Tiago. Ako din ang ina ni Maria Clara. Ipinanganak ako sa Santa Cruz, Maynila mula sa isang mayamang pamilya. Ako ay kilala bilang isang mabait at relihiyosang binibini. Mahilig akong magtanim kaya't bumili kami ng lupa sa bayan ng San Diego upang aming taniman at anihan. Doon namin naging kaibigan ang kura ng San Diego na si Padre Damaso at ang mayamang kapitalistang si Don Rafael Ibarra. Matagal kaming hindi nagkaanak kaya't pinayuhan kami ni Padre Damaso na magsayaw sa kafiestahan ng San Pascual Bailon at nagdalang tao nga ako. Pinamuhian ko ang sanggol sa aking sinapupunan. Naging napakamalungkutin ako at hindi na mapatawa. Isang lagnat ng kapanganakan ang dumapo sa aking kalungkutan. Nang maisilang ko ang aking sanggol, ako'y binawian na ng buhay.